Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Good morning. Happy Sunday, mga kapartner. Happy Sunday. Kumusta? Another Sunday vlog together with the family. Ganiha sayo kaayo nag-run out. Mga siguro mga 7, you know. 7 nag-run out. So until now wala pa'y kurente. Hapit na mag 9 ang oras. So karon diri lang mi sa balay kay wala man tay activity kaayo sa Jancy, no. Although unya hapon naay kuan nato client ni Pining, ni Ma'am Jeanette Balwarte nga mag-reserve sa atong Amoros Lot. So ato nato unya hapon para sa ilahang reservation. So as of now diri lang ta sa balay siguro, manglaba unsa pa diha ang mga trabaho di sa balay. So yugi mi sa amoang balay-balay nga bonding together with my loved ones. Love, baby. Good morning, love. Good morning. Good morning. Wow. How are you? You throw the kuan ha. So yan, magluto mi karon og kanang kuan. Kasi tawag ano mi? Lumpia ni mami na kuan. Ay, mahulog ka na. Kasi na og daot. Oh, I will get there. I will get. So, paos na ako ha.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Unsa rin ang molds di ay ano na molds na siya?
Expire na.
Ha?
Expire.
Expire na siya?
It's the lab. Tama, balls lab ah. Balls ah. Yeah, di mo dagan na. Ang dagan na pa na eh. Yay! Sold out na. May heart heart na sila. Happy mga kapartner.
Wow, I'm so happy. I'm so happy. Diba?
Congratulations, Ibrahim Espeto, our CEO Ray Red and CEO Edwin Polinar.
Ay!
Kuan mga kapartner ba, enjoy kayo karon kay nagposting ko kanang sold out na sa kaning kuan sa atong project sa Cebu. So daghan kay mga comment ang atong mga kapartners regarding sa kuan project. Congratulations daw. Ana si Ma'am Crispina. Congratulations everyone, especially our CEO Ray Bernaldez and CEO Edwin Polinar and Olgen. Happy selling. Congrats James C. Realty, more projects to come to open. Si Ma'am Alice. Ma'am Ibita, wow, congrats sa tanan nakahalin. <laughs> Nakahalin naman si Ma'am Pia.
It's a carrot.
Halin siya. Congrats! Salamat sa tanan nga support sa atong projects, more projects to come, and please help also to push our phase 4 and Kibunbun Lots ka mga kapartners.
Di ba ni ba
So salamat sa Ginoo kay nahurot na ang atong phase 4. Ah, phase 4. Amoros View.
Rain, rain, ali, dali.
Cheese. Cheese. Dami, dami.
Cheese.
Hulog siya na ron. Magsisi. Si na ron mo.
Kasi machisis ato <laughs> kamera lang ba? <laughs> Tuloy. Sige sir, machisis lagi ka pohon. Diya lang ha, si Chisis ha. Cheesy! Yay! O, diya lang machisis. Hindi dito ba? Decide ko kayo. Share lang ko ba kay na ko isa ka igaagaw. Actually taga Cagayan de Oro ra pud ni siya, no. Dayon na medyo taud-taud na po ni siya ga kuan, ga vlog, ga content sa iyang Facebook, sa iyang YouTube din. Na-amaze lang ko ba kay gahapon nagpost siya nga nakadawat siya og kanang silver play button sa YouTube. So gi-deliver sa iyaha. So gamay ra man kayo ang iyahang videos, makita ninyo sa iyahang YouTube channel. Ako ibutang diri ha. Gamay ra sa videos dayon. Actually, na-amaze ko kay naabot siya sa 400,000 nga subscriber. Kung giunsa ka na niya, no? Dayon, ako siyang gi-chat ko gaw kanang ako picture ko sa imuha bi sa imuhang silver play button bi. Ingon siya nga sige gaw nya. Ningon ko pa-share gaw bi ko giunsa nimo nga niabot ka na. Niingon lang siya nga sa iyang mga upload daw siya mga videos, nalang ko ng isa ka video nga nag-viral mo to nga nidako daw ang iyang subscriber. So karon nag-upload siya karon diri sa kaning iyahang YouTube sa pag-open sa iyahang silver play button, no, nga gihatag sa YouTube, gi-deliver. So atong tan-awon mga kapartner, ano na siya. Oh. Mamis ko kay ako gining first cousin gyud si Kerwin Biaros, Biaros man ni siya. Kibali ang iyahang papa ani igsoon sa akong mother. So proud kayo ko nga nakoy isa kay gaagaw nga naka-achieve sa ingani nga achievement sa YouTube. So kita kay mintras ga sugod-sugod pa man ta, di at least ma-inspire lang pud ta ani mga kapartner. Ato i-play ha. No, ano siya.
So ito na yung pinakahihintay natin. Silver Play Button.
Vlog Runner Entertainment Channel.
Hello, good morning everyone. So sa araw na ito mga kaibigan, ay darating na po ang ating pinakahihintay na package mula po sa i-deliver sa atin YouTube. So siyempre, yan po yung silver play button. So tumawag na po sa atin kanina yung courier. Sabi niya, on the way na daw sila sa ating location. Kaya tara, hintayin natin. So ayan guys, so at this moment, habang hinihintay po namin yung rider na mag-deliver sa aming package, siyempre kasama ko ngayon ang ating pong pinakaiisang live-in partner, Yan, walang iba si Crucial Me Catalonia. So ano masasabi mo sa darating natin na parcel?
Excited.
Excited.
Wow, so di lang siya excited mga kaibigan.
Talaga excited.
Siyempre, pati rin po ako. Lalo-lalo na nga ako po yung makakatanggap ng package po o yung silver play button mula po kay YouTube. So, first of all, maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Lalo-lalo na sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin. Di lang sa ating Facebook, kundi pati na rin po sa ating YouTube. <clears throat> Siguro mga malapit na siguro yung ating rider. Kaya tara, hintayin natin. Yes sir. So, ito na guys. Ayan. Kuya, thank you kay Kuya. <laughs> At this moment guys, natanggap ko na talaga yung ating pinakahihintay na silver play button. So ngayon, i-unbox na natin to. So ano kaya ang nilalaman nito? So before that, describe ko muna guys kung ano yung silver play button. Actually, ano lang siya, carton lang. Tapos may ano dito, may mga barcode. And then yung pangalan ng ating package. So, handa na ba kayo?
Yeah!
So, ngayon guys, unbox na natin to. So, this is the first time guys na tayo makatanggap ng ganitong achievement mula po sa YouTube. By the way guys, so pasensya po kung yung ating pong background ay hindi po <laughs> indoor. So ngayon nandito po tayo sa labas ng aming bahay kasi marami tayong mga taga-subaybay, lalo-lalo na mga bata nandito ngayon na gusto sila makita ng silver play button, kung ano talaga yung silver play button mula kay YouTube. So ito na. Saan ba yun? May isa pa pala. Ayan, nabuksan na natin guys. So ano kaya ang nilalaman nito? Ayan, so walang laman. <laughs> Ayan, so <laughs> ito may ano tayo, foam. Tsaka may certificate. So may certificate tayo mula kay YouTube.
So ito na yung pinakahihintay natin. Silver Play Button.
Yay! 100,000 subscriber.
Wow. Present to Ker'z Vlog for passing 100,000 subscribers.
Wow!
Maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa ating mga supporters and subscribers sa ating YouTube channel.
Congrats!
Hindi ko to maaabot itong ganitong milestone, mga kaibigan, kundi po dahil sa inyo. So ayan. So once again, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And this is your Papa Ker of Ker'z Vlog. God bless us all.
Grabe, amazing. So, nahuman na sila crush sa ilang carrots. Dahil nang ilahang kuan. Okay ra nang kuan oh, lumpia walay kuan na. Mga daot na. Ang batang hawonon. <laughs> Agoy yan eh. Ses. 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 I can't remember what I used to do. I trusted only you. Through the years, it's better every day. You kiss my cares away. As long as it's okay, I'll stay with you through the years. Lumpia. Morning, me. Oh, labhonon mo lang. Yung daghana, oh. Good for 2 weeks na mga kapartner. So, ako'y gitahasan ron maglaba. Ah. Dili na tanan color me. Ano tanan me? Mga light lang ka una kay.
Oo, murag.
Kaya daw na. Pwede na tag lumpia otro. Wala lumpia dia baligya?
Ay na. Bula-bula ko na eh.
Nahutdan man og kanang lumpia wrapper, gibula-bula na lang ni Mami. So mo ni nitabo karon sa iyang giluto.
Hindi na natamit.
Eh? Mami, ma'am. Nga meron ang lumpia. Ulan man. Inday inday ang ulan. So mga kapartner, nag-run out pa gyud. Saan man ato meron, nagkamulo pa kog laba. Tigang lap. Wala gyud pinanglakaw, nara gyapon meron sa balay. Tibuok adlaw naman sa balay kay ang panahon pod ganiha ulan. So yan
Panghahawakan ng
akong gabgab oh, labgab. Sana lab, gay ko labi.
Niya kung sa paraang di inaasahan.
Pagmag ate. Ligo te para presko ang pagtulog. Tubig ka na rin sa bote.
Sa nila.
Kas.
Dapat makuha natin si Christy at yung anak nila.
Papilitan si Leo na ibigay sa atin lahat ng pera ng alsan.
Labi. Na lab.
Asawa ng asawa ko. No TV in sight. No problem. Kapuso Stream is the new TV. Pwede nang i-stream ng live ang favorite Kapuso shows.
Yeah.
Anong kahahantungan? Buena Familia. Starting May 27, Monday to Thursday, 10. Asawa ng asawa ko.
Ay,
Love, what color is this?
Ang programang ito ay rated SPG.
Ay, pagsapa, ikaw ba sila?
Patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Kani, what is color is this?
Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan,
Orange.
Tarong nga pangutana, what is color is this, ana?
sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
What is color is that?
What color is this one?
Oo, Pilipinas!
Grabe kay karong grammar mo.
Una, hashtag
What color?
What color is that?
na!
What is color is this?
Last week, ito ang
Yes, masamuha si Siniguelas sa Tagalog.
bunga ng siniguelas o Spanish plum.
Sa Bisaya, siniguelas, mga na.
Maliit at pabilog, berde kapag hilaw, na nagiging violet o red kapag hinog.
Siragarias mo sa Lawaw, lami ay gimingaw ko ana ba? Palit ko na ugma.
Ang lasa nito, medyo hawig sa mansanas na maasim-asim kapag hilaw pero matamis kapag hinog. Pwedeng diretsong papakin. Iba naman, sinasawsaw sa asin.
Ang kinto-kinto ko siya, wala siya nakasabot siya. Gibati.
Maprotektahan yung ating cells sa katawan.
Ang mag-asawang
Chicken.
Wala nang gula ni ka.
Leo at Naya ng
Ano na kalab? Eat na ikaw, baby.
siniguelas.
Ambi.
Mas mahal daw nila ito naibebenta online. 100 to 120 pesos kada kilo.
Ah, ambi. No hot.
Ito lang lagi yung pumapasok sa isip ko kung
Yummy.
talagang napakalaki tulong sa akin.
Yummy. Yummy.
Para itong berries o aratilis, maliliit at paggamit siya parang herbal medicine sa mga ibang inflammatory
Mahurot na dayon. Yes.
Bye, mama.
diseases. Ito ay pangtulong lamang, hindi sila gamot talaga.
Ano ka, love?
Pag tinanggal ang isang mata o screw pine ng hala, makikita ang dilaw.
Nalasing yun na siya, love.
Maaaring tulad ko yung lasa niya sa mga wine na nabibili sa mga tindahan.
Murag white kuan, murag tuba na.
Ah, wine siya, wine.
Alam ba no?
Labanog.
Feels like summer always tayong mga Pinoy dahil sa islang pantropiko ng Pilipinas, maraming matitikman masasarap at masususo.
Naka na may lami sigarilyas.
Tapos may
Man pod, ma'am, kay muhawa man pod.
At may iba raw silang di umano kakatwang karanasan
Say.